Sa pag-B P, kailangan ang pasyente ay relax. At least five minutes na siyang nakaupo para relax na relax. At hindi siya uminom ng mga kape or caffeinated drinks ng within thirty minutes bago siya i-B P. Makikita natin na nakalagay ang kanyang braso sa mesa at relax lamang ang kanyang braso. Kailangan ng paa niya ay nakalagay din sa floor. Sa, nakaupo siya ng maayos at nagre-relax lamang. So ituturo naman namin ngayon kung paano ang tamang paglalagay at pagkuha ng blood pressure. Siguraduhin na ang kanyang braso ay nakapatong na maigi sa mesa at ang ating pang-B P ay dapat level ng kanyang puso. So, eto yung pang-B P. So, yung nasa ilalim ang kuldon. Pasok. Okay. Pagka yan. Make it sure na ito ay nakatapat sa may ugat sa braso. Paano malalaman kung tama na siya? Makikita natin ito yung fold ng kanyang braso. Ito. Hindi mataas na mataas at hindi rin na andito sa mismong fold ang cuff. Ayan. So, ang ating pang-B P ay nasa level ng puso at ang kanyang B P cuff ay level din ng puso. Siguraduhin na hindi masyadong masikip o maluwag ang pang-B P. Paano malalaman? Ipasok ang dalawang daliri. Makikita nyo na hindi siya gumagalaw, hindi, ibig sabihin, hindi siya maluwag. At kung hindi nyo maipasok ang dalawang daliri, ibig sabihin ay sobrang sikip. Ito ay, kung makikita nyo, eksakto lamang. So, ganyan nakakabit na, nakarelax ang kamay, hindi nakatikom, and then, sisimulan na ang pag-B P. Siguraduhin nyo rin kung kayo ay naka-digital na malakas ang inyong baterya. Pero ito kasi ay nakadirect na sa kuryente. Ito ay sa mga nagamit ng digital. O yan, one hundred two over sixty-seven. Normal naman siya. Okay?
Kung ikaw ay nagmo-monitor ng iyong B P, mas magandang kuhanin mo ang iyong blood pressure sa magkakaparehong oras. Dapat ay wala ring nakaharang na sleeves sa iyong braso sa pagkakabit ng B P cuff.